Try po na ba kayong mag-ihaw ng bangus na ganito na maraming lamas sa loob? Yan o. Yan o, yan ah. Tapos magsaing ng kanin na mayroong pinababuan natin ng okra at talong at saka yung di pa basta-basta yung ating sausawan. Yan. Ito yung atong mga talong na ating pinating natin sa ano sa ating kanin. Yan o. What's up mga kalumad? Kumusta kayong lahat dyan? Sa araw na to pupunta tayo sa ating area dahil doon tayo magba-vlog dahil itong kasama ko ay maglalampas doon. Pasensya na po mga kalumad, magtatagalog muna tayo ngayon dahil hindi sila makasabot sa kanak mga sulti. Amen na magtagalog na kuman natin ngayon. Ayan, at pagdating namin dito, hinabuan na namin yung ating mga heraminta. Yan, meron na dalawang sundang dahil meron tayong tatagain dito na mga kahoy-kahoy. At ayan, pagdating ko dito ay yung aking kasama ay nagsimula na siyang kanyang trabaho. At sinimulan ko nang magsaing dito dahil nagugusla na yung kasama ko. Ayan, maglulungag muna tayo ngayon mga kalumad. Ayan, yan. Hinugasan na natin yan ating talong dahil ibabaw natin yan sa ating sinunad. Yan o, binabaw na natin yan. Yan, binabaw. Yan, binabuan na natin mga kalumad yan. Binabuan na natin ang ating mga talong okra. Malinis na yan kasi lalagyan na natin ng tubig yung ating silupin. Ayan o. Yan o, sa tamang-tama ito kasi naalala ko tuloy nung unang panahon na ganito kami magsaing na pinatungan namin ng talong at saka okra yung aming mga sinunad para pagluto ng ating kanin, luto na din yung ating ulam na okra at talong. Yan, para maisa na ba, maisa. Yan na, lalagyan natin yan. Yan. Pasensya na po kayo mga kalumad dahil nahihirapan talaga ako magtagalog dahil ngayon lang ako nakapagsalita ng Tagalog. Ito, ang laki nitong talong mga kalumad yan. Oh. Yan, parang inuubusin natin yan na ilagay sa ating sinunad yan. Oh. Yung ating kalan pala mga kalumad ay paka lang yan ng sani yan. Paka yan. Yan. Paka lang yan ng sani mga kalumad yan. Tingnan natin. Yan, takluban na muna natin yan. Pagkatapos ko noon santang ato nagsasaing, hinihiwa-hiwa ko naman natin yung ating mga lamasers dito na ilalagay natin sa ating tiyan ng bangus. Yan, yan ating bangus at hiniwa ko na, linagyan at binagyan ko na yan ng, binigyan ko na, linagyan ko na yan ng asin at saka pangpalasa ba. Yan, at saka susunod natin yung ating sibuyas at saka yung ating mga lamasers dito, yan. Itong ating atsal or beer people, lalagyan na din natin yan at saka yung ating kamatis, lang. Pagkatapos ay luto na yung ating kanin, yan, luto na yan, yan, luto na talaga yan.
Pagkatapos natin yan, ihabwa natin yung ating mga talong at saka okra at isusunod natin, itatakang na natin yung ating inihaw na bangus. Yan, napakasarap talaga nito. Yan. Masarap yan kasi maganda na pagkatimpla. Santang dito nga, ano, nagagawa muna tayo ng sausawan or sasahan sa kanami. Yan, napakarami talagang sili. Itong aking sasahan mga kalumad, itong aking sukaan, marami na yung mga lamas, kumpleto na yan. Kaya mapawawaw ka talaga sa kalami. Yan, oh, kinuha ko na yung ating talong at saka okra dahil naluluto na siya. Yan, yan, ibutang nato sa kanato tapadira. Yan, nilagyan. Yan. Pagkatapos ay tinawag ko na itong kasama ko dahil kakain na kami, dahil nagugusla na din ako. Yan, hinabwa ko na yung ating bangus na sinugba. Yan, napakasarap yan. Yan. Sarap yan, isawsaw.
Oh my God!
Maganda sana dito mga kalumad yung ginamos.
Wow!
O, yan. Kaso hindi tayo nakabili ng ginamos dahil palaging umulan dito sa amin, kaya suka na lang at saka yung lamas, yung hindi na ako nakapapunta ng palengke dahil meron naman akong lamas na ibili. Yan, sinimulan na natin. Yan ang pinakadabis, oh, lutong-luto yan. Tuslo natin yan, pagkakainin natin yan. Lagay natin dito sa kanin. Yan, kuha tayo ng kamatis. Pinakamasarap ko sa sausawan mga kalumad, yung mayroong kamatis. Yan, oh, ito kamatis, oh. Sausaw din natin yan. Meron sanang ginamos, mas dabis yun, pero mas dabis na din to dahil meron naman suka naman at saka sili yan. Kuha tayo ng okra dito at isasawsaw natin yan dito sa ating sasahan. Yan, oh. Sawsaw natin. Yan, butang natin sa ating kanin at saka kumuto natin, kumutin, yan, pag human kumot nato, kanato yan ihungit, yan, oh. Kaan kita mga kalumad, pagkalami ay. Kain tayo, kain tayo. Sorry, sorry. Magtatagalog pala ngayon muna ako dahil nahirapan na sila sa intindi ng aking lingwahe o sa aking dialogue o nakamayo. Yan, shout out sa lahat ng mga katutubo kong kamayo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. I love you. Yan, kain tayo. Yun kasama ko mga kalumad, yan kasama ko kumakain na. Yan. Kita nyo mga kalumad, yung meron nagdadala ko ng sinso dahil nagpuputol ngayon ganina ako ng kahoy. Hindi ko lang nabidyohan dahil wala akong kameraman na ako lang nagpuputol dahil yung kasama ko ando na sa ano, naglalampas na siya ng mga kahoy-kahoy dito sa aking maliit na farm yan, sa aking mga kaniyugan na yan, dahil yung ating mga niyog kasi na ano na malapit ng maikopras, kaya pinalinisan ko na agad. Yan, kain tayo. Ito ang dabis. Ito yung sa meron tiyan ng bangus mga kalumad yan eh. Tuslo natin yan sa suka mga kalumad yan. Oh. Sarap yan, sariwang sariwa. Kain.
Shout out ako kay Uncle Romeo Talikig. Shout out kang Yurik Manguyab. It also shout out kay Uncle Ramon Ikubin. Shout out kay GP Purunis. Shout out kang Marjorie Ikubin Madi. Shout out. Ug sa lahat ng laging nanonood ng aking munting vlog. Shout out kayong lahat. Ingat kayo palagi dyan. God bless you. Og Merry Christmas, advance Merry Christmas and bagong taon. Kahit wala tayong handa, basta kumpleto yung ating pamilya at masaya tayo sa Pasko. Solve na yon, panalo na. Shout out sa inyong lahat. Yan. Kain tayo, mga kalumad. Pagkatapos dito, nag-request yung kasama ko na manguha daw kami ng kinhason or tuway dahil para pag-uwi niya, meron siyang maidadala sa kanilang bahay. At sakto mga alas 3 ng hapon na o mag-undang na kami sa aming trabaho dahil manguha pa kami ng kinhason. Yan. Kain tayo, mga kalumad, kain. Napakasarap talaga kumain dito sa bukid, mga kalumad. Ya. Pagkatapos ko na yan, mga kalumad, nanguha na kami ng tuway. Ayan, nanguha. At saka, yung kasama ko pala, mga kalumad, meron talaga siyang plano pala. Mag-iinom siya dahil magkikilaw siya ng tuway. Hanggat nandito na lang, mga kalumad, ingat palagi.